Marami ang nagulat at hindi makapaniwala sa mga eksena nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa pelikulang Hello Love Again. Ayon sa mga nanood, ito raw ang unang pagkakataon na ginawa ni Kath ang mga ganitong klase ng eksena, na hindi pa niya nagawa sa mga pelikula niya kasama ang kanyang dating real at reel partner na si Daniel Padilla. Isa sa mga eksenang tumatak sa mga manonood ay ang matinding kissing scene nina Joy at Ethan, mga karakter nila sa pelikula. Sa katunayan, umabot pa raw sa punto na dumagundong ang hiyawan ng mga tao sa loob ng sinehan nang ipalabas ang world premiere ng Hello Love Again sa S M Megamall. Ayon sa mga nandoon, talagang nakakagulat at nakakawaw ang naturang eksena. Pagkatapos ng matinding eksena, agad na lumapit si Kathryn kay Daddy Theodore Teddy Bernardo, ang kanyang ama, upang alamin ang reaksyon nito sa kanyang ginampanang role at sa eksena ng pelikula. Sinabi ni Kathryn na nais niyang malaman kung ano ang iniisip ng kanyang tatay tungkol dito, at ayon kay Daddy Teddy, mukhang okay lang ito sa kanya, at hindi siya nagkaroon ng problema sa eksena, lalo na't si Alden ang kanyang kapartner. Ibinahagi pa ni Kathryn na kahit sa mga pelikula nila ni Daniel, hindi sila nagkaroon ng ganoong klase ng eksena. Kaya para kay Daddy Teddy, parang bago ito at acceptable naman. Kahit na hindi pa nagagawa ni Kathryn ang mga ganitong eksena sa mga pelikula nila ni Daniel, marami naman daw siyang ginawa sa Hello Love Again na hindi niya pa nagagawa sa iba pang mga pelikula. Kaya't ayon sa kanya, sulit ang paghihintay ng limang taon para sa sequel ng Hello Love Goodbye, isang pelikula na nagmarka ng malaking bahagi sa kanyang career. Marami daw kasing mga bagong bagay at mas matinding acting challenges ang inilahad sa kanya sa pelikulang ito, kaya't masaya siya sa naging karanasan. Tulad ng nasabi, ang Hello Love Again ay ang sequel ng matagumpay na pelikula na Hello Love Goodbye na naging box office hit. Samantala, ang huling pelikula naman ng tambalan nina Kathryn at Daniel ay ang The House of Us na tumangkilik din sa mga manonood. Para naman sa mga fans na nasubaybayan ng kanilang love team sa digital platform, ang kanilang latest project ay ang The House Arrest of Us, isang online series na naging patok din sa mga tagahanga ng KathNiel. Makikita sa mga ganitong proyekto na talagang lumalago at patuloy na nag-evolve ang mga karir ni Kathryn at Daniel. Sa bawat pelikula at proyekto na kanilang tinatanggap, ipinapakita nila ang kanilang versatility at ang kanilang dedikasyon sa pagpapakita ng makulay na kwento ng pag-ibig at buhay. Ngayon, sa kanyang pelikula kasama si Alden, patuloy na ipinapakita ni Kathryn ang kanyang galing at kahandaan na mag-explore ng mas matitinding roles sa kanyang career. Kaya't malaki ang expectations ng kanyang mga fans para sa mga susunod na proyekto ng aktres. Sa kabuuan, ang pelikulang Hello Love Again ay nagbigay ng bagong hamon kay Kathryn at Alden, at sa bawat eksena, ipinakita nila ang kanilang kahusayan sa pagganap.
Ang pelikulang ito ay hindi lang basta tungkol sa kwento ng pag-ibig, kundi pati na rin sa mga bagong pagsubok at paglago ng mga karakter. Ano ang sa inyo sa balitang ito?